I-blanch lang natin konti ang maliit na ano, bones pork. Yan, na-blanch na, kaya naglagay na naman ulit ako ng tubig para pangpakulo. Yung malinis na tubig na ipakulo. At saka ilalagay na natin yung konting rice. Tsaka luya. Lagyan natin ng corn. Tadtad na corn. At saka yung onion, winter melon, at saka taro. Para pampatanggal ng ano, patanggal ng lansa. Yan, mix lang na. At saka ipakulo na naman ulit natin yan. Para maging congee siya. Sige, ihalo lang natin para hindi siya masunog. Dahan-dahan na ihahalo natin. Kasi kumukulo na siya eh. Sige, halo-halo lang. At saka mamaya, pag naluto na, pag naging little bit sticky na siya, lagyan na natin ng asin para sa lasa. Medyo kumonti na yung tubig niya. At saka naging sticky na siya. It means na pwede na. Malapit nang maluto. Kaya ayan. Tsaka ilalagay ko na rin yung spring onions. Mix-mix na natin. Ready na ang ating congee. Ay, wala, saya na. Amo, kami kasanta. Away ka marang gaudong. May makita mo na.